Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon. Siyempre first day po natin dito sa Dagupan City yan. Makikita nyo, ang daming mga ganyan pala yung mga puno rito. Yung siyempre mga dagat na yung likod niyan, ilog na yung likod niyan. Nandito tayo ngayon sa kahabaan, napakahangin po mga kalaki siyempre. Napakabakanteng lote po nito. Ayan po mga kalaki. At syempre, tandaan niyo po mga kalaki ang lucky numbers namin na 4 digit na ibibigay ngayong alas 2. Aalagaan niyo po yung mga kalaki. Ito na po sa New Zealand, 2095. India, 1382. Philippines, 7739. Thailand, 2180. Taiwan, 6342. Malaysia, 8239. Dubai, 5140. Hong Kong, 2286. Singapore, 3160. China, 8279. Texas, 3133. Israel, 3065. Las Vegas, 5431. Alaska, 3779. Saudi, 8260. Japan, 3130. Italy, 1280. Germany, 9269. Korea, 8788. Greece, 3114. Canada, 1577. Mexico, 2286. Australia, 5219. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang hangin. Ang mga 4-digit lucky numbers ngayong alas 2, mananalo tayo, claim it, alagaan niyo yan 3 days.